Imee Marcos, patunayan mo yung loyalty mo sa mga Duterte.
Yeah.
At uh, speaking of uh, the administration, si Pangulong Bongbong Marcos, medyo hindi maganda ang relasyon nilang magkapatid ngayon, si Imee Marcos at uh, si Bongbong Marcos Junior, si Baby Boy. Kasi bunso ba to?
Mm.
Hindi ko alam kung bunso ito si Bongbong. Ah, bunso to, di ba?
Hindi ko sigurado, eh, pero mas matanda talaga si ano diyan.
Si Bongbong Marcos. Si Baby Imee ata yung pinakabunso na may medyo controversial din.
Oo, may mas
No, yan. Ayan po, yung nakikita nyo sa screen ngayon, ha? Uh, medyo, siyempre, itong si Senator Imee Marcos ay panganay.
Mm.
Panganay ito at uh, medyo kung mapansin nga natin mula noong eleksyon, medyo nag-iba yung landas na, tina, uh, na uh, tawag dito, na tipinuntahan, na sinamahan ni Imee Marcos.
Pinuntahan. Mm.
Imbes na sa kapatid niya, ay tumalon ito sa kampo ng mga Duterte na mahigpit na kalaban, ha? Na mahigpit na kalaban ng kanyang pamilya. So, ito mga kapatid, ah, ito ay patunay lamang na hindi talaga maganda ang nangyayari or ang sitwasyon dito sa Marcos administration, and even yung kanyang kapatid na panganay ay hindi umaayon. So ito ay patunay na wala talaga sa hulog ang administrasyon ngayon ni Bongbong Marcos Junior and even kapatid niya ay hindi umaayon.
Hmm.
At ito nga, oh, uh, sabi niya dito, hindi ako naghintay ng thirty-nine years para lang magkamali muli. May Marcos na natuto sa kasaysayan.
Naku.
So, kaya ibig sabihin dito, kung pagbabasihan mo itong uh, sinabi ni Imee Marcos, so parang siya lang ang natuto sa, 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 sa kasaysayan.
Mm.
Yung kapatid niya, hindi natuto. Kasi ito eh, napakasimple. If you're going to read between the lines, at least, ha, at least, mayroong Marcos na natuto sa kasaysayan at siya yon. Pero hindi pa natin sigurado, not until, not until maibalik niya si Pangulong Duterte sa Pilipinas dahil ang may kagagawa nito ay kapatid niya eh.
Oo. Oo.
Kapatid niya ang may kagagawa nito dahil isang utos lang ng kapatid niya na, o, itigil niyo yan. Ibalik niyo si Pangulong Duterte sa Davao. O, di tapos ang usapan.
Hmm.
Ang ginawa kasi ni Marcos, nagbulag-bulagan siya. Nagbulag-bulagan si Marcos Junior dahil, alam mo kung bakit?
Bakit partner?
Eh, yung nangyayari gusto rin niya eh. Yun talaga ang gusto niyang mangyari na mawala sa paningin niya, mawala sa pandinig nila ang mga Duterte.
Oo.
Kaya ayon, ipinagta, uh, ipinagkanulo, ah, ibinigay nila doon sa mga banyaga at doon nililitis. Kaya itong Marcos administration para sa akin, yung credibilidad nito napaka-konti na lang.
Hmm.
Konting-konti na lang ng credibilidad nito at nakikita naman natin, yung ating mga kababayan ay hindi na natutuwa, bagkus sila ay galit na galit, pinagtatawanan Uh, every time na bumubuka ang bibig nitong ating presidente ngayon, dahil parang yung mga sinasabi niya, partner, ay salu-salungat and even ang kapatid niya mismo hindi na sa kanya naniniwala. That's really something.
Oo, partner.
Oo.
Biruin mo, et- eto nakita ko dyan sa picture na yan, isang natuto at isang umiyak. <laughs> Di ba?
<laughs> Iyakin pala ito eh.
Diba? Pero may promise si ano eh, si parang hindi naman promise siguro, yung pahayag niya patungkol doon sa ano, sa nasa The Hague siya na magtulungan tayo na mapauwi si Pangulong Duterte.
Ah. Ah. Oo.
So yan ang hinihintay ng mga Pilipino dahil nga naniniwala ang iba sa iyo na kaya ka pumanig kay V P Sara, eh naniniwala na <coughs> ayaw mo talaga dun sa kapatid mo o galit ka talaga dun sa kapatid mo. Pero ang problema dito, kapatid mo yan. Pwede na, imposible namang wala kayong contact niyan o hindi kayo nagkikita niyan.
Oo. Mm.
Di ba? Kausapin mo ng masinsinan. Huwag yung puro kayo pa pahapyaw, pahapyaw pa kayong nalalaman, di ba, partner? Eh, eto nga eh, kung nakikita natin meron kayong bangayan sa pamilya nyo, eh, paano nyo pa mapaglilingkuran ang bayan kung sa pamilya nyo pa lang nagkakagulo na kayo?
Oo.
Di ba?
Yes.
Dapat ayusin nyo muna yan. Kung may problema, ikaw naman ang panganay, ikaw naman ang matanda, pagsabihan mo yung kapatid mo na ganito yan. Eh baka gusto mo rin, di ba? Ayun ang mahirap dyan. Baka nag, alam mo yung unyango?
Oo.
Baka nagbabalat kayo ka lang na ano, na, oh, di ba?
Ah, ayun, oo. Chameleon. Mm, mm.
Na okay sa, ayaw mo yan, ginagawa ni Marcos, pero deep inside, eh, gusto mo. Pinapalabas mo lang na uh, ayaw mo para maka, ano ka, makabenepisyo ka. Kasi kung hindi ka dumikit sa mga Duterte, malamang laglag ka talaga eh.
Oo. Malamang.
O, di ba?
Oo, sumabit pa eh, no? Bandang dulo na siya eh.
Ano na eh. <laughs> Biruin mo naman, nasa pabitaw na, na naka, nakakapit pa.
<laughs> Pabitaw na eh. <laughs> Oo, oo.
<laughs> Kaya ano eh, medyo alanganin talaga tayo sa mga galaw nito ni Senator Imee kung hindi niya talaga papatunayan yung mga pinangako niya o yung mga sinasabi niya.
Oo.
Katulad nga niya, nung mapauwi si Pangulong Duterte, unahan mo sa kapatid mo, kausapin mo yan. Kasi kung ako, kapatid ko may problema, kakausapin ko.
Ayan.
Anong problema mo?
Sa may, lalo sa utak ang problema.
<laughs> Oh, ay, mahirap yan. Dapat psychologist.
<laughs> Psychologist na.
<laughs> Kaya ano, ayun lang, ayun lang ang hamon natin kay Senator Imee.
Oo.
Kausapin mo ng ano, ng diretso. Wag mo yung pahapyaw-hapyaw pa kayo sa ano. Ano yan, yung thirty-nine years para ano, may paganon-ganon pa kayo.
Wala nang ganon. Ay, gawin nyo lang kung ano dapat nyo gawin.
Oo, wala na.
Kung ano yung nararapat, kung ano yung tama, yun ang gawin nyo.
Puro kayo pa ano eh, papogi lang ang style nyo eh.
Oo.
Gawin nyo na, wag, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa dahil yan ang hinihintay ng mga Pilipino.
Oo. Yan.
Mapauwi si Pangulong Duterte.
Ayun.
Okay?
So, eto na nga, no?
May isang natuto, may isang umiyak, tumahimik, no comment, di ba?
Oo.
Bakit no comment? Eh, alam niyang totoo yung sinasabi ng kapatid niya eh.
Oo.
Alam niya totoo yung sinasabi ng kapatid niya. So, ito ay hindi issue ng kasaysayan. Wala na tayong pinag-uusapan na kasaysayan, tapos na yon eh.
Mm.
Aayusin nyo lang, gagawin nyo lang dapat ang tama. Yung kasaysayan, nangyari na yon. Ngayon, kayo mismo na pamilya, gagawa kayo ngayon ng bagong kasaysayan na sana lamang positibo.
Tapos na yan eh.
Eh kaso, negatibo ulit eh. Nawala eh. Yung paagam-agam ng tao dati na baka siniraan lang yung mga Marcos, ngayon napatunayan na ganun pala talaga.
Lumalabas eh.
Lumalabas na ganun pala talaga. At eto, eh, isa rin, etong ano eh, no? La- lahat na sila eh. Si Marcos Junior, si... Uh, pero ito ah, ito lang sa akin, partner, bago tayo lumipat ng ano, ng topic, no? Imee Marcos, patunayan mo yung loyalty mo sa mga Duterte.
Yeah.
Now, wag lang puro salita. Eh, parang lumalabas dyan na para ka rin lang yung kapatid mo na puro lang salita, na wala namang nagagawa. Ang sabi mo, we will bring P R R D home.
Mm.
So, walk the talk. Walk the talk. Now, oh, alam, eh, sabihin na natin, meron, eh, eto ah, hindi kayo hinarap ni Pastor eh. Oo, di ba?
<laughs> Oo, oo.
Oo. Eh baka pag napauli, pag napauwi mo si Pangulong Duterte, isunod mo si Pastor Quiboloy. Ilabas mo si Pastor Apollo C.
Yan.
Quiboloy. Dahil ang magka, may kagagawa naman lahat niyan, yung kapatid mong presidente.
Mm.
Okay? Oh, iuwi mo si P R R D, ha? Iuwi mo si P R R D, palabasin mo si Pastor Apollo C. Quiboloy, ilabas nyo. Dahil wala namang kasalanan si Pastor Quiboloy, eh.
Tama.
Diba? Alam nyo yan. Alam nyo sa sarili nyo na si Pastor Apollo Quiboloy ay inosente. Pinag-initan lang dahil nga, ah, malakas, malakas na alay ng mga Duterte si Pastor Apollo Quiboloy. Alam ni Bongbong Marcos yan. Nagamit niya yung K O J C. Eh.
Mm.
Nagamit niya lahat ng mga resources ng K O J C na ni piso wala siyang binayaran. Oh, kaya nga, tamang-tama yung salitang walang utang na loob para sa kanya.
Mm.
Oh, biruin mo, pinagamit sa'yo lahat.
Mm.
Pinagamit sa helicopter, pinagamit sa'yo yung bus, pinagamit sa'yo lahat. Media mismo, yung S M N I.
Oo.
Gamit na gamit niya. Tapos gaganunin mo si Pastor Apollo C. Quiboloy. Ha? Oh, tapos ipapakulong nyo pa, palalabasin nyo pa na masamang tao si Pastor Apollo Quiboloy. Kayo ang masamang tao.
Mm.
Dahil ah, sa kabila ng ginawa sa inyo ni Pastor Apollo C. Quiboloy na kabutihan, yung iginanti nyo, ayun, dinala nyo sa kulungan. Di ba?
Kaya nga, partner.
So, Imee Marcos, ha? If you are true to yourself, doon sa mga sinasabi mo, bring P R R D home, patunayan mo, at Bring Pastor Apollo Quiboloy out. Oh. Yan ang hamon namin sa inyo, sa iyo.
Oo, partner. Tama yan. Ano, part, tama yan, partner.
Oh, Imee Marcos.
Kaya, alam mo, talagang ano, no, hindi ko maatim.
Oh.
Ang kapal talaga ng mukha.
Oo.
Biruin mo naman, tinulungan ka ng mga Duterte manalo.
Oo.
Diba? Kung hindi dahil kay V P Sara, hindi ka mananalo.
Correct.
Anong ginawa mo sa ano? Anong ginawa mo kay ano, kay sa tatay nila? Pinadala mo sa dahig. Si Pangulong Duterte, pinalibing yung tatay mo.
Oo.
'Di ba? Yun na lang, yun, yung dalawa na lang yun. Ang laking bagay na. Tapos ngayon si Pastor uh, Pastor Quiboloy, tinulungan ka. Halos wala kang ginastos. Tignan mo, nanalo ka.
Oo.
S M N I, tinulungan ka rin. Tapos ganun gagawin nyo. Gigipitin nyo. Pati yung mga tao, pati yung mga K O J C member, talagang tinarantado ninyo.
Yeah.
Grabe naman, grabe naman, wala kayong, kademonyohan nyo naman talaga.
Yes.
Sobra-sobra na yan. Wala ba kayong ano? Wala ba kayong, para kayong mga walang Diyos eh, di ba? Walang.
Malamang, malamang, ganun partner. Kasi kung may Diyos na kinikilala yan, di gagawa ng ganyan yan.
Grabe eh, di ba?
Oo. So, yun na, ganun na lang. Oh, Imee Marcos, that's our uh, panawagan sa'yo.
Yan.
Ilabas mo, ibalik mo sa, sa Pilipinas si P R R D, ilabas mo si Pastor Apollo Quiboloy, who knows? Oh, baka sa susunod na election, baka ikaw pa, isalang namin. Oo.
Oo, di ba?
Diba? Pag nagawa mo yan.
Yan.
Oo. Charot. <laughs> Charot. <laughs>